Ang paghahanap ng tamang produkto ang pinakamahalagang foundation para magtagumpay sa Amazon FBA business. Pero nakakalito kung saan mag-uumpisa.
Pero
Diyan makakatulong ang Blackbox tool ng Helium 10. Sa video na to, ipapakita ko ng sunod-sunod kung paano gamitin ang Blackbox para makakita ng mga produktong kikita para sa iyong Amazon FBA store kahit wala ka pang experience.
kahit
Sa dulo ng video na to, matututunan mo kung paano gawing mas madali ang product research at paano i-set up ang store mo for success. Para masundan mo ng maayos ang tutorial na to, mas magandang gamitin mo yung link sa description para makapagsimula ka sa Helium 10. Pero sige, pag-usapan na natin tong tool na to. Ang Helium 10's Blackbox tool ay isang powerful resource for anyone starting an Amazon FBA business. Ginawa to para maging simple ang product research at tulungan kang makahanap ng mga product na may malaking potential kahit sa sobrang competitive na market. Sa tool na to, pwede kang maglagay ng specific filters gaya ng price range, monthly sales, or product categories para mas mapadali ang paghahanap mo. Nakatipid ka na sa oras ng manual research, siguradong mga produktong may potential talaga ang napagtuunan mo ng pansin. Para sa mga baguhan, mahalagang step to para makalamang sa matinding competition sa Amazon. Isa sa pinaka-kapaki-pakinabang, isa sa pinaka-useful na feature ng Blackbox ay yung ability na mag-filter gamit ang keyword. Super helpful nito lalo na kung naghahanap ka ng product sa isang specific na niche. Halimbawa, kung interesado ka sa kitchenware category, pwede kang maglagay ng mga relevant na keyword at si Blackbox na ang bahalang maglabas ng listahan ng possible products na pwede mong i-consider.
category.
Ina-analyze ng tool malaking database ng Amazon makapagbigay ng results base sa criteria mo. Dahil targeted yung approach, hindi ka magsasayang ng oras sa mga products na hindi relevant or sobrang dami na ng competition. Isa pang importanteng feature ay yung revenue filter.
Isa
Dito pwede mong iset kung magkano dapat ang kinikita ng product kada buwan. Swak na swak to para sa mga baguhan na gusto agad magsimula sa mga produktong may potential kumita. Magandang starting point yung mga product na may kita na nasa $5,000 hanggang sa $20,000 kada buwan. Usually, itong range na to ang nagpapakita ng good balance sa demand at competition. Sa Blackbox, pwede mo ring makita yung historical sales data. Kaya matutulungan kang malaman kung consistent ba talaga yung performance ng isang product over time. Mas mababawasan din yung risk of investing in trendy but short-lived opportunities. Yung competition filter din, sobrang game changer lalo na sa mga bagong Amazon sellers. Pwede mong iset para lumabas lang yung mga product na konti lang yung reviews para hindi ganun kabigat ang kalaban. Pwede mong i-target yung mga market mas madali kang mag-stand out. Halimbawa, mga product na may less than 50 reviews pero mataas ang monthly sales. Ibig sabihin, baka may untapped opportunity na pwede mong pasukin. Sa tulong ng Blackbox, madali mong makikita yung mga ganitong gap sa market. Kaya may strategic advantage ka kaagad pag nag-launch ka ng sariling storefront. Meron din tong filter para sa product size at weight. Importante to kasi malaking factor ang shipping cost sa magiging tubo mo. Para sa mga baguhan, mas okay muna na mag-focus sa mga lightweight at maliliit na product para makatipid sa storage at shipping fees. Sa Blackbox, madali lang i-exclude mga oversized or mabibigat na item sa search mo. Kaya mas mabilis din ang product selection process. Pag may list ka na ng potential ng mga produkto, Nagbibigay rin si Blackbox ng detailed insights para sa bawat isa. Kasama na dito yung info tulad ng price trends, average ratings, at sales velocity. Yung mga metrics na to nagbibigay ng mas kompletong view performance ng isang product. Kaya mas madali kang makakagawa ng desisyon base sa data. Para sa mga baguhan, malaking tulong yung pagiging simple ng tool para makapag-evaluate ng maraming option bago pumili ng final product. Isa sa mga mahalagang feature ng Blackbox ay yung ability nito ipakita ang seasonal trends. Kasama sa Helium 10 ang historical data na nagpapakita ng performance ng product sa loob ng isang buong taon. Halimbawa, ang mga holiday decorations ay madalas tumataas ang demand sa mga specific na buwan. Gamit ang data na to, mapapaghandaan mo ang inventory at marketing strategy mo. Dahil dito, mas mamamaximize mo ang benta tuwing peak season at makakaiwas sa mabagal na sales. Isa pang powerful na feature ng Blackbox ay yung kakayahan mag-analyze ng mga niche markets. Pwede mong i-drill down ang mga subcategories para makita yung mga opportunities na madalas di napapansin. Halimbawa, imbes na targetin mo yung general fitness category, pwede kang mag-focus sa mga specialized na equipment tulad ng yoga accessories or resistance bands. Yung ganitong level ng detalye ay nakakatulong para makakita ka ng mga produktong mas mataas ang potensyal na kumita at makapag-stand out. Hindi lang sa product research natatapos ang Blackbox. Naka-integrate ito ng maayos sa ibang Helium 10 tools para makagawa ka ng kumpleto at solid na Amazon strategy. Halimbawa, kapag nakakita ka ng product na sa tingin mo pwede mong gamitin, pwede mong gamitin ang X-ray tool para i-validate ang demand at competition nito direkta sa Amazon. Yung layered approach na to ay nakakatulong para siguradong makakapag-decide ka ng tama sa bawat step ng proseso. Para sa mga baguhan, makikita nilang pinadali ng integration na to ang proseso na pwedeng maging komplikado para sa mga bago pa lang sa Amazon FBA. Kasama rin sa Blackbox ang isang helpful learning curve. Madali lang gamitin ang interface at may mga malinaw na instructions at tutorials sa platform. Kahit hindi ka tech-savvy, tutulungan ka ng tool sa bawat step ng research process. Dahil sa pagiging accessible nito, magandang choice ang Blackbox para sa mga nagsisimula pa lang sa kanilang e-commerce journey. Isa sa mga pinakamahusay na tips para sa mga baguhan ay magsimula sa maliit, mag-scale up habang dumadami ang experience. Pinadali ng Blackbox ang pag-test ng maraming produkto nang hindi mo kailangan magsayang ng resources. Basta mag-focus ka sa mga low-cost, high-demand na items. Pwede kang magtayo ng profitable na inventory nang hindi kailangan maglabas ng malaking halaga sa simula. Habang lumalago ka, pwede mo palawakin ang product range at gamitin ang mga mas advanced na features ng Helium 10. While sobrang galing ng Blackbox, mahalaga pa rin i-complement to sa sarili mong market research. Make sure to pay attention to customer reviews and feedback sa Amazon para makita ang pain points or unmet need pili mong niche. Kung pagsasamahin mo yung mga insights na yon sa data ng Blackbox, magkakaroon ka ng competitive edge. Ang goal ay hindi lang makahanap ng profitable na produkto, kundi magbigay ng tunay na value sa customer mo. Ngayon na napag-usapan na natin ang Blackbox at kung paano ito gumagana, ipapakita ko naman sa inyo kung paano mag-sign up sa Helium 10 at kung paano makuha ang access sa Blackbox sa pinakamurang presyo. Ang unang gagawin mo ay pumunta sa link sa description ng video na to. Pag-click mo sa link para sa Helium 10, dadalhin ka sa isang page na ganito yung itsura. Makikita mo, pwede kang magsimula sa Helium 10 gamit ang 20% off sa loob ng 6 na buwan kapag ginamit mo ang code na ECONOMY20 or 10% Off kada buwan pag ginamit mo naman yung code na Economy10. Siguraduhin mong ilagay ang mga codes na to kapag nag-checkout ka. Pwede mong i-copy-paste ang mga codes sa pamamagitan ng pag-click dito. Dadalhin ka nito sa checkout page kung saan hingin sa iyo ang mga personal na information para makapagsimula sa Helium 10. Pagkatapos mo mag-sign up at magsimula, ito yung unang page na makikita mo, yung Helium 10 dashboard. Isa sa mga unang bagay na gusto mong gawin bago gamitin ang mga tools nila ay konekta ang ilang mga essential na tools. Ang una rito ay ang pag-connect ng iyong Amazon account, mas particular ang iyong Amazon seller account. Siguraduhin i-connecta ito sa loob ng Helium 10 para hindi mo ma-miss yung anumang data na gusto mong kunin mula sa mga existing product listings mo. Siguraduhin nakakonekta yung Amazon seller account mo. Ngayon, tulad ng nakita mo, para makuha ang access sa Blackbox, pupunta tayo sa taas at i-click ang Tools button. Pagka-click mo ng Tools button, makikita mo sa Favorites category or sa Product Research section, pwede mong i-click ang Blackbox tool. Madali lang gamitin ang Amazon Research Product Tool na to. Pwede kang sumabay sa akin sa video na to or panoorin ang tutorial na available sa page nila sa pamamagitan ng pag-click sa blue button na to. As you can see, we have a few different questions that we need to answer. At pagkatapos nun, magsisimula na silang maghanap ng mga produkto para sa atin. Ang una sa mga tanong na to, what category do we want to use? Para sa video na to, sasabihin ko na gusto kong maghanap ng product na pang-automotive. Sasabihin ko rin na kailangan nito ng improvement. Ipapakita ko na may competition. Pero okay lang ako sa medium competition. Para sa susunod, sasabihin ko na gusto kong ibenta ang product ko mula sa $30 hanggang $100 at may monthly revenue na nasa $1,000 hanggang $10,000. Tapos, i-click ko na ang search button at ayun na, agad nang nakahanap ang Blackbox ng hundreds of potential product na pwede ko nang simulang ibenta ngayon. Pinakamagandang part ng mga produktong to ay nakatailor talaga sila sa exact requirements na sinet ko in the first place. I can look for things that need improvement or are being underserved. At posibleng makapagbenta pa ako ng mas marami sa mga categories na to dahil hindi sapat yung ginagawa ng iba for them. Gaya ng nakita mo, may ilang touch-up pain points dito. Pati na rin mga spoiler modifications at iba pang interesting na car modifications na pwede nating simulang ibenta gamit ang mas magandang marketing, tamang keywords, or mas maayos na product listing. As you can see, meron silang parent level sales dito. Pati na ang ASI and sales. Kahit ang parent level revenue. Pwede tayong mag-scroll pababa at makikita natin na may ilan na medyo successful. Gaya ng nakikita mo, yung mass airflow sensor ay sobrang ganda ng performance. May higit sa 98 ASI and sales, parent level revenue na mga $3,600. Pwede ko itong piliin at mag-focus dito para gumawa ng improvement sa marketing nito. Posibleng mag-run ng PPC ads or just trying to get people to purchase this in a different way than it's currently being marketed. Tulad ng nabanggit ko kanina, magandang ideya na i-pair ang Blackbox sa iba pang Helium 10 tools. Karamihan sa mga tools na to ay mas epektibo kapag ginagamit sila kasabay ng ibang tools mula sa list nila. Halimbawa, pwede mong gamitin ang Blackbox para sa Amazon Research, tapos gamitin ang reverse product lookup para sa mga produktong successful na, gamit ang tool na tulad ng Cellerbro. Pwede mo rin gamitin ang listing advisor para sa mga existing Amazon listings. Pero ganun lang, Yun lang ang kailangan mong gawin. Kung gusto ko pang mag-explore ng mas malalim, pwede kong i-click ang mga specific metrics na available dito. O kaya naman kopyahin ang eksaktong ASIN number at diretsong pumunta sa Amazon listing.
To.
Kung may mga tanong kayo tungkol sa paggamit ng tool na to or kung paano nyo to magagamit sa sarili nyong Amazon FBA business, siguraduhin i-comment lang sila sa baba.
Sana.
Sana nagustuhan nyo tong video na to. Tandaan na ang mga links sa description ay pwedeng magbigay ng benepisyo sa amin. Kaya't maraming salamat in advance. Sana nagustuhan nyo ang video na to at huwag kalimutan i-hit ang like button at mag-subscribe. Kita-kits tayo sa susunod.